Hello guys, good morning sa tanan. Ipakita nako sa inyo guys ang ganda ng view ngayon, oh. Ang mga puno nagiging white Christmas. <laughs> Maraming snow. Yan, oh, tingnan. Yan ang uy. Wow, I love it. Yun. Wow. Amazing yan. Paano makaupo nito, oh? <laughs> Naulan na ng yun. I love snow. Woo! Malakas yung snow kagabi kaya ito yung resulta, guys. Maganda dito pag winter pero sobrang lamig lang. Yan, oh. Yee! Nga, naka-break ako ngayon kaya nakapag-video tayo. Good morning sa tanan. Nakasombrero pa guys kaya kung tanggalin, malamig sa tinga, papasok yung lamig. Yun, white Christmas. Napakaganda dito guys, oh. Wow. Kaya sa mga aspirant dyan, mag-aral na kayo para makapunta din kayo dito sa mga malalamig na bansa tulad ng South Korea. Yun, oh. Grabe, oh. Tingnan nyo, oh. Ang palayan doon, oh. Tara. Libot ko kayo dito sa aming company guys. Grabe, napakadulas sa paa. Yun, oh. Yan sa'yo. Wow, snow, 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 snow. White Christmas na. Tingnan nyo naman yung <clears throat> flowers guys, oh, na namumulaklak ng snow. Wow. Ooh, good morning. Sarap pag ganito yung weather, oh. Good morning. Wow, snow, snow. Snow. Umulan kagabi ng snow, pero siyempre tulog tayo, hindi tayo naka-experience, pero ito yung nadatnan natin. Yun, salamat guys. Yun, oh. Sarap talaga ng snow guys, oh. Maglakad-lakad tayo sa snow. Tingnan mo naman yung palayan guys, oh. Wow. Patay ang palayan. Namatay ang palayan. Lapit pa natin yun, oh. Yun. Wa na ang bundok, puro na snow. Puro na snow ang bundok guys. At saka yun, gisoksa doon sa third floor, doon yung kwarto namin. Mga kwarto-kwarto yan ng mga employers. Ang kasama namin dyan, yung ibang lahi, may Intsik, Pilipino. Ayun, may forklift na. Yun, salamat sa panonood guys. Paki-share na nga video guys para daghan pa ma-inspire. Adya.